Kung makikita nyo, meron tayong output na 4.8 volts. I-share ko lang kung paano ko i-repair itong charger ng iPhone. Ayaw na niyang gumana. Bali, meron siyang rated watts na 20 watts. Ito, inaamoy ko po siya at meron siyang amoy sunog. Ito po ay power supply rin. Meron siyang transformer at nahati rin po siya sa primary at secondary. Ito po yung kanyang secondary part. Ito po yung primary. Ito po yung sa AC niya. Ito na yung output. Una po natin gagawin ay hahanap po tayo ng short dito sa primary. Tapos sunod secondary. Iseset po natin yung ating selector sa ohms, sa continuity. Yan. Dito po tayo sa buzzer. Tingnan po natin kung may short. Check po natin yung AC niya kung short. Ito pong AC ay hindi pwedeng mag-short kasi pag nag-short yan po, ano yan, kung may short na ano yan, puputok talaga. Ayan nga po, hindi naman nagbabuzzer. Okay naman siguro. Check po natin yung fuse. Ito po yung pinaka-fuse niya. Itong maliit na to.
Dapat po dito ay may continuity. Kasi ito po ay fuse. Ayan. Hindi naman siya open. Tingin po tayo dito sa diode. Kung short yung kanyang in. Tapos yung out niya. Hindi naman no short siguro. Tapos check po natin yung filter, capacitor. Hindi naman po short. Itong diode, check natin. Wala naman po shorted. And po, lipat na tayo dito sa secondary side. Dito po sa may bandang output, sa output na. Check po natin itong, tingnan na po natin kung may mga short. Nagbabuzzer po yan pag may short. Itong diode. Ayun po, nagbabuzzer siya sa diode. Hindi pwedeng magbuzzer to ng ganun. Kasi ang diode ay one direction lang yung mukhang shorted. Tingnan mo natin yung capacitor. Ito. Check po natin to. Check po natin yung capacitor. Yun nga. May short po siya sa line. Sa line ng ating output. Papuntang palabas na po yan ng ating Type C na connector. Yun po ay gagawin po natin ay hinangin na po natin to.
Ito po yung kanyang sira diode. Yung tinanggal natin dito. Tingnan po natin kung may shorted pa po sa circuit. Nakabuzzer ulit tayo. Yun, bali nawala na yung short, ibig sabihin. Ito po yung diode na sira. Check po natin dito. Yun. Shorted na nga ho ang diode natin. Baliktaran siya. Short na. Ito po yung ating ipapalit. Diode test naman po tayo. Hindi siya shorted. At pag sa diode test po tayo ay yun, yung kanyang forward bias ay nakakuha po tayo ng 0.33. Yan. Ibig sabihin good po ito, itong papalit natin. Okay mga bro, bali na ikabit na natin yung pinalit nating diode. Ito siya. Ito yung sira. Saka pinalitan na rin natin ng capacitor kasi dun sa line niya nag-short eh. Baka naapektuhan na rin to. Kaya nagpalit na rin tayo. Yan. Ang gagawin natin ay i-testing na natin. Dito na lang natin siya susukatan ng DC kung may output na siya. Bali, naghinang na lang ako dito ng AC line. Ayan. Isasaksak natin dito, natin susukatan kung meron na siyang output. Dito sa blanco na to. Connected naman siya dito sa filter nito. Dito na lang natin siya susukatan. Isasaksak natin. Bali nasa DC volts tayo. DC. Tingnan natin kung meron nang siyang output. Sinaksak na natin. Sukatan natin siya. Bali ito yung kanyang negative. Tapos ito yung positive.
Yan. Kung makikita nyo, meron tayong output na 4.8 volts. Yun nga mga bro, bali na ibalik na natin siya sa kanyang case. At meron siyang output na 4.8 volts. At